At ayun na nga, no, sa umaga na to ay magpapalit ako ng langis ng aking coffee mate. Alright, yamalube baka naman. So yun nga, no, kalikot-kalikot lang tayo dito. Dapat kung sanay kang gumamit, sanay ka din magpalit. Kaya yun, mga basic lang na galawan. And kalikot-kalikot lang na onte. So yun. At ayun na nga, no, nagpapalit na ako dito ng langis at inaano ko na dito. Nandiyan ko na dito kung goods ba o ano ba. Kasi hindi ko nabili ay 800 ml. So, 1,000 isang litro yung nakuha ko. So, yun nga, no. So, doon na dito na yun. Alright. Kaya ngayon, umaga na to ay nagkakalikot-kalikot lang ako dito kung ano ginagawa ko. Tapos ngayon, nag-gear oil nga ako. Pinalitan ko na yung gear oil ko. Good, oh, okay naman. Pero, siyempre, kailangan na rin na palitan para lang sure, di ba? Kasi gagamitin natin yung motor na to sa pangmalayo ang biyahe. Alright. Pupunta nga pala tayo ng Tuguegarao, mga lods, na next week. Nasa Tuguegarao tayo. Idol. Yeah! So yun nga, no, okay na yung motor. Tinecheck ko na dito kung goods ba. Kung naka-align ba yung rear fender niya dun sa gulong. Yan, yun kasi yung ayoko-ayoko ng paling kasi yan eh. Kaya chinecheck ko din naman. So yun, goods na. Alright, mga idol. So far, so good in the hood. Kaya check-check lang muna ng onte. Bye!